Happy New Year na lang. Mauna na kami kasi Berna, dito kami pa rin magpapasko. Hindi kayo namin makasama sa Pasko. Kaya Happy New Year na lang sa inyong lahat dyan. Paskong damdamin na naman sa inyo mga idol. Yun lang mga kapamilya. Shout out sa inyong lahat. Busy kami ngayon sa pintura. Habang walang laot.
Okay. Shout out kay Kaupay dyan.
Mga ginagawa namin.
Busy ang mga tropa.
Ito yung buhay seaman. Kita nyo naman oh, tirik yung araw. Sobrang init. Pero maganda ipahid. Sa mga pamilya namin dyan sa Pinas, pakiusap naman na kunting tipid-tipid naman kayo <laughs> dyan. Kunting tipid-tipid naman kayo sa mga allotment na inaasahan ninyo sa buwan-buwan na pinapadala namin.
Grabe kainit.
Grabe kainit. Lalo malalagas yung buhok natin sa init. Kaya pakiusap lang. Hindi naman sinasabing nagdadamot kami sa aming mga pamilya. Ang ibig lang namin sabihin kahit pa paano yung mga pera na gastusin dapat doon sa tama na paraan, tama ng paggastos, hindi yung walang kwenta-kwenta na mga ano, sa tabi lang muna, yung kailangan lang muna yung bilhin natin at saka kailangan natin mag-ipon. Kasi, oh, kita nyo naman yung sitwasyon, oh. Sobrang init. Upaw na, lagas na lagas na yung buhok. Iba pa naman yung ano dito, iba yung epekto ng init. Grabe makapalagas ng buhok. Sobrang init dito. Kaya yun lang mga kapamilya dyan. Shout out na lang sa inyong lahat sa ating mga tropang mansi dyan. Shout out sa inyo mga idol. At ingat kayo lagi kung saan man kayo ng sulok ng mundo.
Ingat kayo palagi sa ating mga trabaho. Saka huwag kayo masyadong magpainit. Yung minsan-minsan magpalandong din kayo <laughs> kung may pagkakataon. Katulad dito sa amin ngayon, kapalandong pa lang namin. <laughs> Ngayon, kabalik din namin ngayon sa start na naman sa trabaho. Buti na lang dito, panais mo ko. Saka maraming mga palamig. Kaya nabawi-bawi na rin yung trabaho namin. Pero ganun lang talaga, kunting tiis lang para sa kinabukasan ng mga pamilya natin. Yun lang mga kangler, at shout out sa aming mga pamilya dyan. Ingat kayo palagi. I love you all. Mahal na mahal namin kayo. Kaya nagtitiis kami para sa inyo. Kaya Happy New Year na lang. Mauna na kami kasi Birna, dito kami pa rin magpapasko. Hindi kayo namin makasama sa Pasko. Kaya Happy New Year na lang sa inyong lahat dyan. Paskong damdamin na naman sa inyo mga idol. Yun lang mga kapamilya. Shout out sa inyong lahat. Thanks for watching.